Yun, what's up? What's up mga karadyo? Ayan, naririnig nyo. Ay, naririnig nyo ba? Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba yung nasa harapan natin? Ayan, ayan. Pancadao. Okay, pancadao ng C7. 10 inches pancadao. So, digis to digis. So, ayan yung kanyang, ano, kanyang specs. Ayan. High SPL mid bass. Okay, high SPL mid bass. So mid bass to. Pero maganda rin to, magandang tumunog to. Nung narinig ko to dati, ano, nasa ang tunog niya we, parang pwede siya sa tweeter, pwede siya sa bass, pwede siya sa mid bass, lahat. All in na siya eh. Wala ka nang hahanapin dito sa speaker na to. Ayan. So naka-fiber na rin yung ano niya, paper cone niya. Naka-fiber. So silipin natin yung speaker. Tapos meron siyang 3 inch round wire voice coil. O, 3 inch na pala siya. Ito yung speaker na yun mga boss. Ito yung mga speaker. Ay, ito yung speaker na yun mga boss. Ayan. So pasensya na sa kamay, madumi. Eh ginagawa kasi tayo. So kanyang magnet, oh, malaki magnet niya. Oh. Ayan. Malaki magnet niya mga boss, oh. Ayan. So kanyang papel, ayan, yung papel niya, ayan. Tigas, oh. So modelo to ng C7, C7 na pancadao. Maliit na kasi yung dust cap niya. Ayan, yung old model nito medyo malaki. Malaki yung dust cap ng pancadao. Dati, yung old model niya. Nakagamit na ako nito dati eh. Maganda siyang tumunog. May kalansing siya, pwede siyang kumalansing eh. Ganda ng pagkakagawa ng C7 na to, na pancadao. Ayan. Tapos yung spider niya, ayan. Para siyang, eh, matigas, matigas siya oh. Hindi siya masyadong gumagalaw. Kahit di nyo na siya pa-modified or pa-upgrade. Matigas na yung spider niya. Parang triple spider na siya eh. <clears throat> Parang triple spider na siya. Hindi nakikita eh. Masisilip nyo riyan. Ayan. Kita eh. Kita naman dito sa gilid na to eh. Ayan. Parang naka-double siya eh. Saka yung spider niya black. So, pagka nakakita ka ng black na spider, parang apakatigas talaga eh. Ayan.
Ganda to. <clears throat> So tetestingin natin to. Tetestingin siguro natin to eh sa Makalawa. Sa Makalawa o mamaya. Malalaan natin eh. Oh, andyan na si Weteng. So magpapaalam na muna kami. At tataya muna ako sa Weteng. So stay tuned lang kayo. O yeah. Tumama! Ba't ganun? Nag-blurred. Okay. So paalam muna.